Magandang araw mga kaguti. Ah, itong area na ito ay lilinisin natin upang ah, taniman natin ng kamoteng kahoy. Tamang-tama ito. At kahit na mainit ang panahon, pero ngayon pa lang ay medyo kumukulimlim at ah, mukhang uulan pa naman kasi iba ang panahon ngayon. Bigla-bigla na lang uulan, so tatanim tayo ng kamoteng kahoy. So itong part na ito, ito yung tinabasan namin nung nakaraan. Uh, lilinisin natin ito ngayon para taniman natin ng kamoteng kahoy. Mas maganda kasi pag may mga tanim, at least eh, talagang sisikapin nating linisin yung area dahil meron tayong tanim. So at saka malaking tulong ito sa atin dahil pag yung laman ng kamoteng kahoy, pwede nating lagain, pwede nating gawing suman, pwedeng lupakin. Marami siyang pakinabang, lalong higit may mga alaga tayong hayop tulad ng kambing, manok. Malaking tulong ito dahil uh, pag wala tayong maipakain sa ating mga alagang kambing, pwede siya nating gawing uh, pakain sa ating mga kambing dahil mataas din ang crude oil nito. Parang ano rin to, uh, alternatives katulad ng soya, yun. Ito kamoteng kahoy naman, yung laman niya pwedeng ipakain din natin sa ating mga alagang kambing at manok. So ngayon, uh, sisikapin natin na magtanim ulit ng kamoteng kahoy dahil yung una natin tinanim ay naanod. Doon natin na itanim sa malapit sa tabing ilog, hindi natin inaasahan na ang panahon pala ay paiba-iba at inabutan ng baha. So ngayon, papanibago ulit tayo. Dito na natin itatanim sa taas. Uh, kung uminit man, may water pump naman tayo. So dito natin ipapadilig yung water pump natin direkta dito, papunta dito sa area na ito. So madalit salita ay malaking tulong itong pagtatanim natin ng kamoteng kahoy. At maganda na rin, may uh, alternatives tayo maliban sa saging, meron tayong mga ibang root crop na pwede natin pagkuhaan ng pagkain pagdating ng tamang panahon. So maganda ito mga kaguti. At kung kayo ay mayroong mga bakanting area ay pwede nyo rin gawin ito sa inyong mga area. So mga kaguti, maraming maraming salamat nga pala sa mga uh, supports sa araw-araw na inyong panonood sa aming uh, munting channel, aming mga vlogs. Maraming maraming salamat sa suporta. Shoutout sa inyong lahat. At sana ay mag-iingat tayo at i-enjoy lang natin ang ating buhay bilang isang farmer upang tayo'y matanggal ang stress at uh, nawala tayong sinasagasaang ibang tao. At yun lamang po. At masarap matulog, masarap sa pakiramdam dahil araw-araw tayong nakikita natin ang ating mga alaga na masisigla at walang sakit, walang problema. Lalong higit, dumadami ang ating mga kaibigan kapag tayo may mga ganito. So, yun lamang po at maraming maraming salamat. Ingat po tayong lahat. Magandang umaga sa ating lahat, mga kagoti. Bye-bye!